Ano mo?
Sige, sirain nyo.
Ha?
Pre, sirain mo.
Ano? Ano bang anong problema mo?
Bro, wag mo yan gawin, bro.
Ako nakikiusap sa'yo, di ba?
Magpaalam kasi kayo, mag-video-video kayo.
Ako nakikiusap. Ako nakikiusap, di ba?
Pinagbigyan naman kayo eh. Kung tumakbo
Ako
Sirain nyo.
yan, hindi matakin yan eh.
nakikiusap, di ba?
Hindi, kaya nga eto, ba't kayo nagagalit pag may video?
Ah, ako nakikiusap
Ba't kayo nagagalit?
Nag-usap kayo maayos, hindi ganon.
Ba't kayo nagagalit?
Ah, ako
Ba't kayo
Wala
nakikiusap sa'yo, di ba?
nagagalit?
problema ang kami na pare.
Ba't kayo
Pinagbigyan
Huwag mo
nagagalit?
ko kayo.
tutok sa mukha, pare.
Umakyat, ako na mismo tumingin sa akin.
Eto, pre, eto ano lang to. Reference lang namin to. Huwag kayong magalit.
Wala mo magpaalam ka. Bastos yung ginagawa mo eh.
Oo, hindi kasi, pwede rin kasi kami madali ng opisina dyan. Reference lang namin to. Ba't agawin niyo yung cellphone ko?
Paalam ka.
Oh.
Ganun. Ako nga mismo driver ko, tinignan ko, kumana yung hangin, pare, tumakbo mo.
Oh. Wala namang masama. Hindi ko may i-upload to.
Magpaalam ka kasi, hindi ganun.
Oh. Reference ko to. Oh. Reference lang namin to.
Dahil ba, marami nasira sa ano, video-video na yan.
Para kay, tulad niyan, yung ginagawa niyo yan. Oh.
Marami nasira sa video-video.
Parang harassment na yung ginagawa niyo eh.
Paano ma-harassment?
Oh.
Ako nga mismo tingin ko yung hangin kung kumanta eh.
Oh, eh, nako. Sige, oo, hilahin niyo yan.
Pinasubukan ko abante. Paano ma-harassment?
Oo, walang problema sa akin.
Paano? Bakit nagsalita ka harassment?
Ang akin lang, ang dami nyo.
Bakit nagsalita ka harassment?
Inaagaw niyo yung cellphone ko, nagbabanta ka pa sa akin.
Bakit ka mag-video-video?
Oh. Oh, eh, eto, karapatan ko lang to.
Karapatan mo pero magpaalam ka.
Karapatan ko to. Hindi ko man nasa kumpanya ako, karapatan ko pa rin to.
Huwag ka magbinastos dyan.
Walang bastos po sa ginagawa ko.
Bastos ka. Tingnan natin.
Maging relax lang ho kayo. Relax lang kayo.
Ito kayo.
Oo.
Pinagbigyan kita. Ako mismo tumingin sa akin.
Huwag kayong magalit pag binibidyohan po kayo.
Sige na, sa impounding na yan. Sige na, sige na, sige, sa impounding na.
Wala namang problema kung sa impounding eh.
Pare, ngayon, sabihin mo ngayon sa ano ko, walang problema.
Oo. Pero ito ha, nakita lahat ng kinilos nyo ha.
Hindi walang problema.
Ito, oo, walang problema.
Ako mismo tumingin pa rin sa akin pa rin kung kumarga o hindi.
Oo, sige. Oo, sige, okay. Oo, ang akin lang, huwag kayong magalit.
Pinagbigyan ko kayo.
Anong mali sa video ko? Oo.
Pare, bade, ang mali sa video mo, huwag
Magpaalam ka pare. Dahil pwede yan
Diba?
mo itutok sa mukha,
Hindi.
makasira sa trabaho namin.
wala kang ano.
Hanggat walang foul na nangyayari, huwag kayong mag-alala sa video.
Bade, may
Ito,
Makasira sa trabaho
paalam.
reference ko lang to.
namin yan.
Eh, inaagaw mo pa yung cellphone ko.
Oh, sa amin walang problema. Nga, magpaalam naman sana tayo, di ba?
Oh. Oh.
Para ka nakakabastos,
Eh, eto, nag-aano pa.
Magpaalam ka kasi, hindi yung
gagano mo sa mukha. Sinong hindi
Hindi.
ano.
magagalit doon?
Reference lang to. Oh, kahit nga ako, binibidyoan ko rin sarili ko.
Pare, ginaganon mo, ginaganon mo, ginaganon mo.
Oh. Oh, binibidyoan ko rin po yung sarili ko.
Sino hindi nakakabastos nun, di ba?
Oh. Oh. Hindi, wag, relax lang kayo kasi kanina pa lang, unang approach nyo pa lang sa amin.
Makiusap tayo na maayos, mali na nga kayo eh.
Ano na kayo, iba nang dating nyo eh.
Pati pinapakialaman mo kasi trabaho namin eh.
Oh. Di ba sabi mo ikaw ang team leader?
Nakaharang ka sa kalsada, oo.
Di ba sabi mo ikaw ang team leader?
Oo, ngayon.
Hindi dapat ganyan ang act ng isang team leader.
Buddy, driver ang kinakausap ko.
Maging mahinahon ka. Yung mga pinapamunuan mo, driver.
Ano ka? Ano ka ba?
O ano po ba pag driver?
Driver ka?
May problema po ba doon?
Ano ka ba? Ano ka?
Driver po ako dyan. O, ako po ang driver dyan.
Driver ka nito.
O.
Ngayon, sinong kinakausap ko kanina?
O, ako. O.
Oo.
O, unang approach mo pa lang sa akin, di ba?
May naunang kumakausap sa'yo kanina, hinarangan mo yung tao ko.
O. Hindi ko inarangan. Ba't nyo inaikabit niya kung inarangan niya? Kahit humarang ako dyan, pag gusto niyo ikabit niya, wala akong magagawa.
Buddy, nasan ka kanina?
Ang akin lang, konting ano lang sa approach ninyo.
Nasa gitna ka.
Hindi yung parang ano kayo, nangaharas na kayo eh.
Buddy, hindi na maras yun.
Oh.
Ikaw yung gumagano sa mukha eh.
Oh, may pagdakot ka pa sa cellphone ko. Oh, ano tawag doon? Oh, yung kasama mo nagbabanta pa.
Buddy, ginaganon mo sa mukha ng tao ko.
Anong ginaganon? Kita sa video, kita sa video kung anong ginagawa ko.
Replay natin, replay natin, replay natin.
Next time, sige. Pag humaba tong usapan na to, i-replay natin to, walang problema. Oh.
Basta kita yung ginagawa ninyo, wala po silang kasamang enforcer.
Pati, di ka kailangan na enforcer, stalled vehicle ka.
Oo, hindi na, ganun po ba? Stall vehicle na ba yan?
Oo, papatikitan natin para malaman mo, ha?
O, sige, okay. Sige, okay, walang problema. Maging mainahon lang tayo sa lahat ng bagay. Hindi lahat nadadala sa tensyon. Kung nagkikita nyo, nagbibideo yung isang nire-recar nyo, huwag kayong magalit.
Pare, sana magpaalam tayo, hindi yung para nakakabastos ka eh.
Oo, hindi na natin kailangan magpaalam diyan. Kasi yan, accredited kayo, government yan, MMDA yan eh.
Mukha ng tao yung inaano mo eh.
Oh, walang masama sa ginagawa kahit sino mag-video sa inyo. Walang masama, huwag kayong magalit doon.
Dalawa.
Pero kung sira talaga sa akin. Oh, hindi, okay lang, okay lang.
Alam niya yung bati, nagdadala tayo dun sa kaibigan ko kanina.
Walang problema. Ako, hindi ako galit. Medyo naano lang ako sa inaano nyo. Medyo naano lang ako sa ina-act nyo. First time ko lang maranasan itong ganito eh. Makaharap ng mga ganitong klaseng ano eh.
Ah, first time mo lang marena.
Oo. Eh, hindi ako sanay sa ganitong tensyon.
Ganun. Pagbigan kita, itakbo mo. Pag hindi tumakbo yan.
Bossing.
Ano ba, bakit yung video gusto?
Oo.
Ihampas ko yan pag video-video ka?
Ampas nyo. Sige, ampas mo, ampas mo.
Sige, subukan mo.
Video mo, video mo rin. Ampas mo, dali.
Wala, nakabidyo na yan.
Yan pare. Di ba
Kalmado ako, ba't nagagalit? Hindi ako galit ah. Oo, hindi po ako galit, hindi po ako galit.
pinasubukan ko sa inyo? Di ba pinasubukan ko sa inyo, paabante o atras?
Oo. Eh, ang akin lang, bakit agad-agad pagdating nyo naman?
Ano nga ka na? Tinubara pa kagad, umakyat pa ako dahil itesting ko yung hangin.
Agad-agad pagdating, oh. Magkalapit, oh, magkalapit lang tayo, wag ka sumigaw
Umakyat!
Boss,
kasi.
Umakyat nga ako doon.
babati nga sa inyo kung abante.
Oo, hindi, kaya
Umakyat nga ako dahil
Ayaw nyo abante.
nga. O, kaya nga.
tinignan ko hangin kumarga ba? Kaya kung kumarga yan, pinabante ko kayo.
Hindi, ang akin lang, eh, konting antay lang sana.
Pati,
Ay, hindi pwede tayo magantay. Yun ang hindi pwede
Nandiyan na yung ano eh, hindi pa naman
tignan mo, wait lang ha.
magantay.
Ako naman pakinggan mo sana.
ano eh.
Pwede magantay.
Tignan mo yung sitwasyon natin, no?
Pinagbigyan ka.
Oo, hindi, ayan no, yung mga pumapasok nga na ano.
Wait lang, tignan mo yung sitwasyon muna natin.
Pinagbigyan ka pa rin kung tumakbo hindi.
Oy, tama na. Tama na, sige na, doon na, doon na. Pati ako naman makikiusap, tignan mo yung sitwasyon natin.
Oo.
Traffic na traffic na tayo. Ang laki ng sakyan mo, hindi ang kotse.
Oh. Ihahampas mo pa yung cellphone ko eh.
Ika tama
Paalam ka kung
Pare, manahimik ka na
Oo.
mag-video-video ka.
pare. Ako ang team leader, ako kausapin
Paalam ka, baka.
Oh, yun na nga.
mo. Oh.
Hindi.
Paalam ka mag-video-video ka.
Hindi.
Pinagbigyan ka naman eh. Pinatesting ko sa'yo eh.
Ayan, eh, di ba, accredited kayo ng MMDA, di ba?
Oo. Oo.
Sige pati, sa impounding ko na lang diretso.
Oo.
Wala akong pake kung makikiusap ka
Walang, ano,
Ano mo
na ano
walang, kwan.
lang ano?
mo, ha? Ikaw na
Ako nga umakyat,
Oo.
lang ang ano.
pinabigyan kita eh. Pinatesting ko eh.
Oh. Pinatesting. Oh, eh, wag kang magalit.
Oo.
Ako, relax na relax lang, oh.
Magpaalam ka kung mag-video-video ka.
Relax na relax lang ako. Oh, eh, ba't ihahampas mo yung
Yan sa sa? Yan sa airport?
Oh, hindi, walang problema. Basta, ano lang, chill lang tayo. Walang magagalit kung may nagbibideo sa atin. Dahil reference lang namin.
Hindi, huwag kasi natin tutok agad sa mukha. Alam mo yung mga tao natin, wala tayong pake.
Okay, sige, oo, hindi. Oo, walang problema yan.
Alas na, alas na natadaan niya, amo mo eh.
Basta, yun lang, ang ano ko. Huwag niyong aagawin dahil ito, private property ko to, personal property ko to.
Oh, pero wag naman
Wala kayong karapatang agawin to. At lalong-lalo na isa si Kuya, wala rin karapatan para ihampas yung cellphone ko.
wala ka rin naman wala ka rin karapatang bastusin kami. Ganun din kami.
Dahil kayo, Kapartner kayo ng government eh. Wait, may karapatan kami i-video yung ginagawa ninyo. Ganun yun.
Kaya nga pare, pero huwag tayong gagawin bastos yun eh.
Yung iba nga si Nebria nga, kilala nyo ba si Nebria? Oh.
Pare, kilala namin yun.
Nakabidyo nga lagi sa lahat ng transaction niya eh. Oh, bakit kayo?
Kaibigan, personal lang pare, dinadala mo to eh.
Huwag kayo magalit. Huwag kayo magalit kasi yan.
Huwag mo kasi ganun sa mukha masyado.
Ano yan? Ay ano, nakaganyan lang oh. Kita lang tayo. Para may reference lang ako pag tinanong ko ng opisina, ba't na-ricker? Pagka pumayag ba sa ipa-ricker? Oh, at least mapanood ko. Wala na kami usapan.
Kaya nga, sabi ko sa'yo, okay, ikaw ang driver, tawagan mo.
Oh, ganun lang.
Kaya,
May patawag ka ba?
Okay,
Ha?
alam niyo naman, naiintindihan niyo eh.
Mekaniko.
Ano ba na yan? Eh,
Hose lang ano yan, hose lang yung nag-crack lang yung hose dun sa ilalim. Pag natapos na yun, okay na yun, hindi na mag-airlock yan.
ano bang sabi ni Father? Itaas mo nga muna sa opisina, dala lang kami para at least man. Eh, kuha na lang, sir. At kay Boss Ruby kayo tumawag.
Oo, alam na ni Jeff Lope.
Dadala mo lang yan.
Ang sabi nga, dito ko nga dalahin, igapang ko dito. Kasi dito, hindi pa naman
Tapos,
Boss, problema naman dyan sa ano mo, kung hindi naman sira yung sasakyan mo, makakawala kanya mga yan.
dito kahit papaano, hindi pa naman dito nakakaabala eh.
Pero kung sira naman yan, atake talaga yan. No choice kayo dyan eh.
Tawagan mo lang si
Oo, alam ko yun, naiintindihan ko naman yun. Wala namang problema. Eh, ang naging ano lang, wala namang masama kung mag-video ako, di ba?
Eh, dahil mo na lang sa masyado ka na yun.
Huwag naman nilang masamain yun. Oo.
Oo, huwag yun lang ano yung masyado. Kasi, pag ang bus mo, sasakyan mo naman tumatakbo, hindi nila atake yan.
Hindi kasi sila, halata ko na kanina. Oo, naiintindihan ko yun. May problema talaga yan. Eh, ang akin lang, wala akong problema doon.
Kung may problema naman yan, pati kaya atake talaga yan.
Hindi ako against. Hilahin nila yan kasi, oo, dahil wala naman ako magagawa talaga yan pag hinila yan eh.
Oo.
Ay, ang akin lang, yung kanina pa lang ang approach nila sa akin. Tinaasan agad ako ng boses. Kalmado lang ako nakikipag-usap.
Pasensya mo na lang.
Di ba? Oo. Kung pagod sila, pagod din ako sa biyahe.
Ganyan talaga yan, pag
Araw-araw.
ganyan lang talaga, pagpasensya mo na lang, hindi na talaga yan.
Maghapon biyahe. Pagpapasensyaan ko naman yun. Pero walang masama sa ginagawa ko talaga.
Tayo si Boss Ruby.
Lalo na kayo, no? Traffic na ito, no?
So mga ka-South Road, hinihila po yung aking bus. Nagkaroon ng konting kaguluhan. Konting tension dito between sa mga towman at saka sa amin dalawa ng konduktor ko. Yan.
Ito boss, ibigay ko sa'yo.
Hello, bossing. Good afternoon. Bossing, ganito, ako yung huling naghatid sa'yo.